Naubos talaga namin to sa sobrang sarap kaya panigurado mapapaulit talaga ako ng gawa nito. Yung lasa niya kasi pati yung texture niya ay parang kumakain dito ng takoyaki. At dahil sobrang dami nga sa inyo nagtatanong at kung paano nga ba ito lulutuin, i-share ko din sa inyo para masubukan nyo na nga rin. Kakailanganin nga natin dito nitong tokwa na bibili sa palengke sa halagang 30 pesos. Kakailanganin mo nga dito nitong meat grinder para maging pinong-pino talaga siya. Tapos pinagsabay ko na dito yung malaking carrots, spring onion, mag-add rin tayo dito ng onion tapos garlic. Itong meat grinder ko, kung matagal ka nang nanonood ng mga video ko, talaga namang gamit na gamit ko yan kahit saan. Kaya kung gusto mo rin na ganito katibay, nasa comment section na yung link. Ayan, pinong-pino na to, kaya naman magka-crack na tayo ng isang pirasong itlog, add tayo 1/3 cup cornstarch at breadcrumbs. Season na rin natin to ng kaunting magic sarap, tapos add tayo ng asin, paminta at kaunting liquid seasoning. Tapos paikutin lang natin ulit to para mahalo talaga ng maigi. Ganitong consistency yung kailangan natin, yung pinong-pino siya at medyo basa pa. Para ma-achieve natin yung texture ng takoyaki, yung tigas yung sa labas tapos yung sa loob naman ay malambot or creamy. Prituhin lang natin to hanggang sa maging golden brown na katulad nito, tapos tanggalin na natin yan dahil i-double fry pa natin to mamaya. Ayan, dinouble fry ko na at pinagsabay-sabay ko na lahat, ganito karami lahat ng nagawa ko. Para naman sa sauce nito, mag-melt lang tayo ng butter, add tayo ng tomato sauce, hot sauce, tapos maglalagay rin tayo dito ng cayenne powder. Iba kasi yung anghang niya kapag merong cayenne powder, tapos add tayo isang kutsarang asukal at haluin lang natin to ng maigi at lutuin ng saglit. Kung ayaw mo naman ng asukal, pwede kang gumamit dito ng honey. Ayan, okay na to at napakasarap na rin ng hot sauce natin. Kaya naman binuhos ko na rin dito yung prinito natin na tofu balls. Haluin lang natin to at pinatay ko na rin yung apoy. Garnish lang tayo ng sesame seeds.
Ito na yung ating tofu balls na grabe, sobrang sarap. Binawasan na namin kasi namin mapigilan. Ay, lagyan natin ng Japanese mayo. Sobrang sarap. Ayan, oh. Ooh, grabe, sobrang the best. Alam mo yung crunchy sa labas tapos sobrang creamy sa loob. The best talaga. Promise, try nyo to. Sobrang sarap. Parang akong kumakain ng takoyaki, no?
May malambot na.
Grabe. Paano kaya kung nilagyan ko ng crab stick to?
Eh, takoyaki labas.
Legit. Sarap. Grabe, oh.